Si Mingming. Bruno, saan ka nang galing?
Siguro na pala yan.
Ha? Bruno? Shh, uy!
<laughs>
Saan ka nang galing magdamag? Ah, nagala.
Naggala yan.
<laughs> Ha? Saan ka nang galing? Ha? Saan ka nang galing? Bruno? Shh. Bruno? Saan ka nang galing? Ha? Shh. Talaga namang palumot eh sa tambayan. Palumot sa tambayan si Kapitan Bruno. Hmm? Bruno? Shh. Uy. Pasok. Pasok. Hmm. Kakain ka na? Ha? Sasakay ka? Sasakay ka? Sige, sakay. Sakay! <laughs> Talaga naman pagsagaling tumalon. Ha? Ah. Eh. Talagang gusto lagi gayon. Eh, magtitinda nakasakay. Eh. Ha? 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 Eh, wala na ang amoy mo eh. Kaya pa amoy bench pa eh. Ngayon amoy ihi na. Eh. Talagang. Sos. <laughs> Eh. Eh. Ano ga? Kabigat ah. Kabigat-bigat mo, Bruno. Ariko, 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 ariko. Kamangit. Eh. Tusok naman sa utong eh. Talagang. <laughs> Tutuntog yung mga tag. Oo, oo, oo. Sa bigat, sa bigat. Eh. Nakuha ko ang kanyang pagtalon. Ha? Oh, oh. Ha? <laughs> Ha? Uuwi lahat kakain ng tambay? Uuwi kakain ng tambay? Ha?
Tila na ka.
Eh.
Tila na.
Tila na. Tila na ng kaunti pero madilim pa rin.
Hindi kayo na ano.
Hmm? Pandesal?
Makakain na
Arika, arika, arika. Arika, arika, arika.
Hanggang ano pa ako lang. Hanggang ka-20 pa.
Oh, Boss B. Ha? Talaga, ikiniskis mo na na ikiniskis sa akin eh. Ha? Ikiniskis mo na na ikiniskis. Kabigat-bigat mo naman. Lipat ikaw din sa bigas. Lipat dyan sa bigas, sa bigas. Lipat yan, lipat. Ay, ayaw eh. Lipat. Oh, diga. Oh, Bruna. <laughs> Oh, diga. Diga ka na muna.
Buti.
Buti. Nagkakape na kami. Ayan, simple si nanay, ano, black. Black coffee. Bruno, magkakape ka rin? Bruno? Ha? Magkakape ka rin? Black coffee? Black coffee? Ha?
Buti. <laughs>
Pagmumukha baga. <laughs>
Oo.
Uy.
<laughs> Kinain na.
Nice.
<laughs> Kinain na sure ka.
<laughs> Showtime.
<laughs> Kuya, kinain na.
<laughs>
Gagatasan pa.
Para creamy.
<laughs>
<laughs> Creamy na? Buti pa. <laughs>
Oh?
Ayaw, nakakita ng pagkain. Kumain na, nagutom nga. Yeah, matuto magsaid.
Wala na yata mabibigay.
Oo. <laughs>
<laughs> Ay, talagang Kuya Nils na po yata bago ibigay. Bigay mo muna kuya bago ibigay.
Kuya, bibigyan muna bago ako magsulat. Pinapatali mo. <laughs> Hindi pala marunong magtali ang mga iyan.
<laughs>
Ayan, ang aming kape sa umaga, may Bear Brand. Mamaya si Bruno kakain na ng kanyang pantarte eh. Kami tiis na lang sa garni hati pa.
Sa tutok.
<laughs>
Oo, basta tutok, anti-privacy.
Anti-privacy.
Meow, sarap.
Eh.
Ako lang.
Anti-privacy daw yun eh.
Anti-privacy, tutok lang tutok sa mukha.
<laughs> Niya, pabilis ko yun ng pandesal.
May cash in down.
Cash in? Ay, ikaw, may lamang ka ga?
Gana.
Magkano raw?
Kano daw? 400. 400.
400 lang daw.
15 yan.
15 daw yon.
No problem.
Ay, Bruno.
Ano na?
Yan pala ang ating benta ngayon.
At kalahati lang.
Hagibis.
Okay.
Ano, isang hagibis kalahating slasher.
Kalahating tigla.
Ah, halo na.
Makapag-almusal na. Bruno, nag-almusal ka na. Kita ko, ha? Ha? Kita ko nag-almusal ka na? Ha? Hindi pa? Ha? Kita ko? Na! Halika, halika. <laughs> Maghapon ka na naman tutulog dito. Tatambay, mamayang gabi lalayas. Ha? Mamayang gabi lalayas. Ngayon lang tatambay kung kailang gutom at naulan. Hmm? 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 Jesus! Mm-hmm. Ganun pagka naglalambing ng pagkain siya, kakain na ka ng paborito mo. Ha? Parang ito ang paborito mo, Bruno. Ito ga? Ita? Ito yan. Ha? Oo, bababa. Oo, ito ga? Ita, ita. Ita? Ita? Ha? Ita? Ha? Yan yan? Ha? Yan? <laughs> Kakain na. Dadalhin na rin eh. Hindi na, ilalagay na dyan.
Ano bang araw na yan?
Ano?
Biyernes na.
May pa-38 naman si Bruno. Hmm? Dumamage na naman ang almusal si Bruno.
Baka po na lang. Okay.
Oh, nakaisa na naman. Isa na naman ang almusal ng Mamay Bruno. Oh, may mga nabili rin naman.
Pero sa may cash in 500 lang.
Ay, magkano? 5K.
500.
Ah, 500, sige.
15.
Oo, kuya, pasulat mo. 15 yan. Ah, are. Pasusulatin. Hmm? Are na pala, are. <laughs> Oh, nakapahinga naman. Dapat pahinga muna ang pan habang malamig. Maya-maya, eh, hindi wala tayong pahinga, are. Tiis muna na kaunting init. Iisa eh. Sira. Aba, natingin pa si Bruno ng gayon eh. Natingin pa ng gayon. Sarap daw rin malunggay pandesal na. Yun. Oh.
15.
5:15?
Oo. Cellphone ba? Makain mo cellphone. <laughs> Magsala na ng subo.
Naman.
Oo. Hindi siya maliit.